Aw! Aw! Sus, apo ko, pasok! May gumagalang mga maligno sa labas. Pasok na, apo, pasok na.
Lolo, napakasarap maglaro sa labas. Maliwanag po ang buwan.
Huwag nang matigas ang ulo, apo. Delikado sa labas. Naririnig mo ba ang alulong ng aso? Yan ang palatandaan, may mga gumagalang masamang espiritu.
Gaano katotoo kapag ka umaalulong ang aso ay may gumagalang mga maligno o masamang espiritu? Mga giliw kong taga-subaybay, patuloy niyong subaybayan at pakinggan ang aking mga kwento. Sa kwentong ito ating lilinawin kung totoo bang may mga masamang espiritu na gumagala sa gabi kapag umaalulong ang aso. Lolo, Lolo, bakit mo nasabing may mga gumagalang maligno o masamang espiritu kapag ka ang aso ay umaalulong?
Apo, matanda na ako. Marami na akong karanasan. Marami na akong nalalaman patungkol sa pag-alulong ng aso. Sa oras na umaalulong ang aso, noong kabataan pa namin, dali-dali kaming pumapasok sa loob ng bahay sapagkat ang aming mga magulang ay galit na galit dahil sa ang pag-alulong ng aso ay palatandaan na may maraming mga malignong gumagala at masamang espiritu.
Lolo, sa panahon naman ngayon, Lolo, ayon sa mga dalubhasang manggagamot ng mga hayop, kung tawagin sila ay doktor o veterinaryo, ang pag-alulong ng aso, Lolo, ay maaaring ang aso ay may karamdaman. Pangalawa, Lolo, kapag ka umaalulong ang aso, masama ang panahon. Halimbawa, Lolo, umuulan. Ikatlong dahilan, Lolo, Kaya umaalulong ang aso hindi dahil sa may nakikitang maligno o masasamang espiritu. Umaalulong ang aso dahil ito ay isa sa kanilang mga pamamaraan sa kanilang pakikipagkomunikasyon sa mga aso. Halimbawa, Lolo, kung ang aso ay asong gubat, nakatira sa mga kuweba, kapag ka umuulan ito ay naroon lang sila sa kuweba. Umaalulong sila bilang paraan nila sa pakikipagkomunikasyon sa mga kasama nilang aso na naroon lang sila. Hindi mo ba napapansin, Lolo, na kapag ka umaalulong ang aso natin ay sa kabila o sa kapitbahay natin ay umaalulong din, sumasagot din? Nangyayari yan, Lolo, kapag ka umuulan o hindi maganda ang panahon o masamang panahon, may darating na lindol, may darating na bagyo, at may darating na ulan o kasalukuyan ng umuulan. Maririnig po natin ang pag-aalulong ng mga aso.
Kanino mo nalalaman yan, Apo?
Lolo, sa mga dalubhasang manggagamot ng mga hayop o ang tawag ay doktor ng hayop o veterinaryo. Mga giliw kong taga-subaybay, alin ang tama, si Lolo Inggo o si Sus na kanyang apo? Ang nalalaman ni Sus ay makabago. Ang nalalaman ni Lolo Inggo ay makaluma. Subalit mga giliw kong taga-subaybay, bilang respeto sa mga matatanda, kung ano ang kanilang pinaniniwalaan, respetuhin na lang natin. Sapagkat ang pinakamahalaga sa buhay natin, ang pagrespeto natin sa mga matatanda, gaya ni Lolo Inggo. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsubaybay at pakikinig ng aking mga kwento. Huwag po lamang nating kalimutan i-like, i-share, at higit sa lahat, i-subscribe ang aking channel.